Good afternoon mga kabady, mga team mayor, team kasangga. <clears throat> Update ulit tayo sa ating ginagawang bahay. Ito at nag-asintada na kami. Ayan. Ito, tumataas na yung asintada. Dadin! Tumataas na yung asintada natin. Ayan. Nagpaporma ng bahay ang ating ginagawa. Ayan, may mga bintana na. Pinto. Ayan, natapos ano. Ito mga pintuan, bintana. Unti-unti na nabubuo ang ating ginagawang bahay. Shout out Ma'am Labi Dabi, <clears throat> Pauline, <clears throat> Jamshid G, <clears throat> Edo J, Nyok, Ice Mix, shout out. Katropa, Kamidal, shout out sa inyong lahat. Cheryl, Miss Aqua, Missus Kalakbay, Kalakbay, salamat. Shout out sa inyong lahat. At marami pang iba natin mga kaibigan sa YouTube. Sila A I, Patrice, Daddy Nico, Daddy Nick, shout out. At sa buong team ng Bukana Vlogger at Burias Vlogger, shout out sa inyong lahat. Ito, unti-unti na nabubuo yung ating ginagawang bahay. Kaso dito, di pa tayo tapos pagtatabon. Ito, malaki pang tabunin ito. Ito, linya ko ng tubig. At dito mayroon pa tayong sa lugar na ito, may dirty kitchen pa. Ayan, hanggang riyan pa yan. Ayan, malalim pang tabunin yan. Ayan. Palipit ang hollow block, ang lalim. Ang tatabunan pa. Kaya inuna namin muna itong kabahayan para may mabuo na kaming bahay. Ayan, ito pa.
Dito may linya pa ng tubo kasi ito lugar na ito, ito ay shower. Paliguan ng mga bisita pag may mga bisita sa labas ng bahay. Ito sa ano, naka-offset ito sa kabahayan. At dito, dito natin ilalagay yung ating Poso Negro. <clears throat> Kaya dito nakaabang na yung mga galing sa C R na mga tubo. Ayan. C R at sa mga floor drain. Ayun D three sa floor drain yan. Tapos itong D two. Yung mala, yung malaki D four, yun ang pinaka ano ng ating toilet bowl. Yan, pag tuloy-tuloy na medyo gumandang panahon, siguro pag may isang linggo, mabubuo na itong ating kabahayan. Kaso minsan eh, sumasingit pa rin ang ulan. Kaninang mag alas diyes ng umaga, lakas na naman ang ulan rito. Maganda nga, uminit na uli. At sa akin mga team kabady, shout out sa aming pinaka admin si Nak Johara, uh, Jack Pusong Ligaw pala, at si Buddy Tisoy, <clears throat> Johara Doyang, <clears throat> Pet Palo P H, Buddy Kinutski, Buddy Paparam, Buddy Chip Jude, Buddy Sniper Jude, at si Buddy Sherlan. Shout out sa inyong lahat. Buddy Cesar, Ma'am Lourdes, Buddy Lourdes, at marami pang iba na aking mga team kabady. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagtangkilik sa ating mga channel. Hanggang dito lang muna ang aking vlog. Bye-bye na sa lahat at sa buong team Kasangga na bago kong sinapian. Ako ay nagpa-member sa kanila. At sa team Mayor. <clears throat> At sa buong kasali ng Team Mayor, Team Kasangga, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye.